What a match it has been. Buhay na buhay ang Cavalry. Still undefeated ang Team Liquid Philippines. Ibang klase. Men, wala, walang humihinga.
Hindi ako makahinga, Hans, sa match na yon.
Buksaan din silang dalawa eh. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag, pero how poetic is it na nakwento, kayo na namang dalawa yung natira sa clash na yun.
Kayong dalawang magkatabi, ang Baby Cakes duo.
Yung baby cakes na naman, ano ba, ano bang usapan nyo nun? Ano bang kwento doon? Paano ba nangyari? Paano nyo nakuha pa rin yung kill at least or mapatagal yung laban?
Wala eh, parang ano eh. Akala ko nga talo na kami, hindi ko alam paano kami nanalo dun eh.
Katabi ko si Oheb, nararamdaman ko na pagtayo niya dito, hindi talaga siya makasalita.
Oh.
Eh, si, si Carl naman, gusto ko tanungin kasi kanina, di ba, nag-mic check kayo, binanggit mo na kapag malapit ng uh, maka-maniac or makailang kill, talagang inuna mo si Benny nung naka-triple kill na, ha?
Ganun di ba yun nasa iyo, Carl? Oo. O makasavage.
Ah, ano po, sa clash na po na yun, hindi ko na po iniisip yung ganun eh. Parang ano, nag-win chant na kasi siya nung una, so feel ko kaya ko siya patayin. Sabay, nabuhay din siya, kaya swerte namin.
Swerte silang dalawa together.
Grabe chemistry, no?
Oo, grabe ang chemistry nilang dalawa.
Buhay na buhay talaga. Actually, I wanna know more about uh, J P naman this time. J P, parang ang tagal, ang tagal ka namin hindi nakausap and nakalaban mo yung mga dati mong kakampi from before. How is it going up against them? Anong pakiramdam na nasa kabilang side naman sila ngayon?
Ah, ayun, ang lakas din nila talaga tapos parang alam din nila yung gagawin namin. So, kaya ganun.
So, kilalang kilala.
Parang alam na daw yung gagawin.
Oo, alam na yung gagawin. Meron ka bang mensahe sa mga dati mong ka-team na sina Yawi, Zaida, Benny Cutie?
Ah, ayun. Good luck sa next round, saka bawi na lang next ikot.
Ah, chill lang, relax lang.
Ay, good luck, oo.
I, I think I can also ask Sanji. Ikaw, Sanji, alam mo, ang dami nag nagsasabi sa akin na interview naman kita, interview naman kita. Ito na, ito na, Sanji. Um, actually, I wanna know more about the meta. Kasi parang napansin ko, all throughout those three games, tumagal ng halos twenty minutos. Ganun ba talaga ka bigat yung impact nung patch update na ito sa inyo or talagang intense lang yung laro? What can you say about that?
Ano, sa akin, ah, feel ko kanina kalaban namin sarili namin eh. Pa- ano lang. <laughs> Kasi parang nagpapatalo lang kami sa sarili namin.
Bakit? Bakit?
Parang di kami yung kanina.
Mm.
Nothing about the meta. Sarili nila yung kalaban nila ngayon, Hans.
Okay.
At talagang nanalo sila <laughs> against themselves. And now, gusto ko naman tanungin si Coach.
Oh, coach.
Coach, alam namin na yung story mo, ang dami mong pinagdaanan bago ka nakarating dito. Would you mind sharing it to us?
Ah, ano eh, sa female talaga ako nag-umpisa dati. So, parang hindi ko naman talaga tinitignan yung sarili ko lagi na mas magaling sa kalaban ko. Ang lagi ko lang tinitignan is kung ano yung makakaya ko versus dun sa mga kalaban ko lang lagi.
Yeah, I think I love seeing that also. And this is the longest win streak that you've had in so long, di ba? Halos six matches. How does it feel to get a win streak? Na parang sinasabi mo nga sa akin before na parang pahirap ng pahirap yung bawat laban ninyo. But, but yun yung nasasabi mo. What makes you think of that?
Um, di ko alam eh. Kasi first experience ko rin nung sa ibang bansa ako, ano eh. Ah, undefeated kami doon for one year. Tapos dito, parang siguro pinagkaiba dito, sobrang mas mahirap talaga dito. Kakaiba talaga yung P H talaga.
Kakaiba ang M L dito. Ibang klase ang M L. Sanford, maybe just at least a message na pwede mong ibigay sa lahat ng sumusuporta sa Team Liquid.
Ano, ah, sobrang thankful kami kasi lumalakas kami kasi ayun, andyan kayo eh. Tapos lalo-lalo na sa mga pumunta dito sa venue and sobrang thank you. Na-appreciate namin kayo sobra.